Ito po yung update, meron na pong mga bunga yung ating apple. Kasi uh, medyo yung fruiting ng apple ngayon medyo hindi ganun kadami unlike before, kasi nung nag-prune tayo, talagang kung naalala nyo, yung ulan sa especially sa Davao region, yun po yung time na nag-prune po tayo. So ayaw ni
Magandang araw po, andito po pa rin po tayo sa uh, orchard, and then nung mga nakaraang buwan, um, pinakita ko po sa inyo yung mga series of pruning and then yung dormancy ng apple. So after po nung dormancy, nag-prune po tayo. So ipapakita ko po ngayon yung mga uh, result ng ating pruning sa apples na.
Yes, mahahawakan ka na. Nasa puno pa. Gaganunin ko lang yan, sir.
Yes, sir.
Anong nakaraan na naipakita natin sa video, videos, so wala pa pong masyadong dahon itong apple. So ito po yung pinakaunang apple na napitasan rin po ng vlogger na si uh, Pugong Biyahero. So dito po siya nagpitas. Pero yung napitas niyang mga fruits is nung mga last year pa na uh, fruits, mga lean season ng apple. So yun po yung napitas niya. And ngayon ipapakita ko po sa inyo kung ano na pong uh, update sa ating apple after po nung pruning. So um, kukuha muna ako ng hagdan. Dali. So ito po yung puno ng uh, apple na pinakauna kong natanim from seeds. And then purely seed grown, wala po itong graft. And then tinawag ko pong Benzone apple since um, pag, kapag ka, sabi ko nga, kapag ka nagtanim tayo ng apple from seeds, ayan, Benzone apple. <laughs> Uh, makukonsider po siya as new variety ng apple. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo itong mga um, update sa ating apple after ng uh, pruning. So ito po. So ayan, meron na pong mga ayan, meron na mga fruitlets. So nag-start na po siyang mag-turn into red. So ganito po siya kung mamunga dito. So minsan merong clustered of uh, five na mga apples. So ayan, nandito pa. Meron pa dito yung isa. Um, medyo nga lang, nung nag-prune tayo nitong uh, apple.
So ayan, ito po yung update. Meron na pong mga bunga yung ating apple kasi uh, medyo yung fruiting ng apple ngayon medyo hindi ganun kadami unlike before kasi nung nag-prune tayo, talagang kung naalala nyo, yung ulan sa especially sa Davao region, yun po yung time na nag-prune po tayo. So ayaw ni ayaw ng apple kapag ka nag-prune tapos naulanan yung mga um anong tawag dito, flowers niya, kasi hindi po napupollinate ng maayos. Ayan, meron po dyan. So, sa kabila, papakita ko pa rin po sa inyo. Uh, meron pa rin pong mga bunga dyan. So ayan, dito sa kabila, meron na rin pong mga bunga. So ayan po yung fruitlets ng ating Benzone apple. So dito, meron pa rin tayong makikita. Ayan, nandun pa. Yun nga lang, hindi na siya masyadong kita gawa ng uh, nag-bloom, naging green na po yung ating apple. Ayan. So yan po yung bagong tubo ng ating apple. Supposed to be, uh, marami itong bunga. Kaso nga lang, yun talagang ulan yung nakadali sa pollination. Ayan. So meron pa rin pong mga mangilan-ngilang flowers. Ayan. Doon mga bunga po yan. Ayan. Ito pa. Nandun. Ayan. So, ayan. So may mga bunga na po talaga after nung pruning. Yun nga lang, hindi ganun kadami. So yung iba, ayan, meron ng mga bagong shoots. And then, hindi talaga nakaproduce ng bunga gawa ng ulan. So, ayan. And then, um, baba tayo dito sa yung ibang mga um, puno dito, gaya nitong ating breeder ng apple na uh, gala. So medyo madami siya ngayong bunga. Ayan. So ayan. Doon pa sa ibabaw. Ngayon dito sa baba, meron talagang mga bunga. Ayan. Ito. Sa baba. Ah, sa taas pala. Ayan. Dito sa baba. So ito, medyo marami siyang uh, bunga ngayon. Nandito. Ayan. Madami siyang bunga. Ayan. Hanggang dun sa likod. Ayan. Medyo marami-raming bunga yung ating breeder apple. Hanggang dito, ayan, meron na rin mga green. Ayan, medyo maliliit pa.
Ayan. So, ang kagandahan kasi nitong variety na to, madali siyang mamunga, madaling mamulaklak, and then maganda po siyang pang-breed sa ating mga apples. So, yung iba, update ko po kayo kapag ka, gaya nitong Fuji, ayan, kung namunga na po. Ayan. So, yan po yung buong uh, puno ng Benzone apple. Yung pinakauna ko pong um, apple na naitanim dito sa Kapatagan. Ayan. Grown from seeds. Ayan. So, yun lang. Thank you.